At sumainyo rin.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Puri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinaumagahay nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga Pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo?" Itinanong nila ito upang subukin siya, nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Jesus, kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito, "Sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tiningnan siya ni Jesus at tinanong, "Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo?" "Wala po, Ginoo," ng babae. Jesus, kita parurusahan, humayo ka at huwag nang magkasala. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik muli sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ngayon ay ang ikalimang linggo sa panahon ng paghahanda, ngayong panahon ng Kwaresma. At kung mapapansin mo, ang ilan sa mga santo sa paligid ng simbahan, nakatabing na.
Handa at hudyat na ng nalalapit na pagdating ng mga mahal na araw. Ano ba ang dahilan bakit tinatagingan ang mga santo? Dahil nais nating pag-ayunuhin ang ating mga mata at ibaling ang ating atensyon sa higit na pinakamahalaga. Sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, ano yaong pinakamahalaga sa lahat? Sabi niya, bilang kapalit ng lalong mahalaga, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagkakilala kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Si Jesus ang pinakamahalaga sa lahat. Si Jesus ang dahilan bakit naghahanda tayo ngayong panahon ng Kwaresma. Kaya siguro magandang tanungin ngayong ikalimang linggo sa panahon ng Kwaresma, kamusta na ba ang pinaghahandaan natin? Kamusta na ba ang puso? May nabago ba o mas lalo lang lumala? Nanaig ba? Nangibabaw ba ang pagmamahal, awa at habag? O ang puso mo puno pa rin ng galit, puot at pagkainis? Ang puso mo ba nakatuon sa Diyos? O ang puso mo makasarili pa rin? Ang puso mo ba para sa kapwa, para sa iba? O ang puso mo para lang sa mga sarili mong hangarin? Kamusta ba ang puso? May nabago na ba? O ganun pa rin tulad ng dati? Sa Ebanghelyo, narinig natin, dinala sa harapan ni Jesus ng mga eskriba at ng mga Pariseyo ang isang babaeng nakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, kapag ang babae nahuli sa aktong nakiapid, hindi lang ang babaeng yaon, pero ganun din ang kanyang kasamahang nakiapid din. Sabi sa kautusan ni Moises, babatuhin hanggang sa mamatay. Napakasakit, Ng paghuhusga sa mga taong nakiapid. Babatuhin hanggang mamatay. Bakit ginawa yun ng mga eskriba at Pariseo? Hindi dahil gusto nilang parusahan ang babaeng nakiapid. Bakit? Dahil intensyon nilang siluin si Jesus. Sinusubok nila ang pagpapasya ni Jesus. Sasabihin ba ni Jesus, hayaan niyo na lang? O lalabagin ba ni Jesus ang kautusan ni Moises? Pero ano ang pinakita ni Jesus? Sa halip na husgahan ang babaeng nakiapid, mas nanaig kay Jesus ang awa at habag sa taong yaon. Kaya sabi ni Jesus, sige nga, kung sino man sa inyo ang walang kasalanan, siya ang unang bumato. Kung sino man sa inyo ang ni minsan hindi nagkasala, sige nga, kayo ang unang pumukol ng bato. Anong nangyari? Ni isa sa kanila, walang sumubok na bumato. At sa halip, unti-unti silang nagsialisan. Natunton nila na sila din makasalanan. Pero hindi tulad ng babaeng nakiapid, hinarap niya ang kanyang pagkakamali, inamin niya ang kanyang pagkikiapid at pagkakasala. Di tulad ng mga Pariseo at eskriba sa Ebanghelyo, ayaw harapin ang pagkakamali. Sa halip, nagsisialis at tumakbo. Minsan ganyan din tayo. Kaya natin paulit-ulit ginagawa ang isang paboritong kasalanan. Paulit-ulit natin ikinukumpisal ang mga parehong kasalanan dahil ayaw nating pakawalan, ayaw nating bitawan, ayaw nating harapin, ayaw nating aminin sa sarili na ganun tayo at nagkamali. Sa halip, lagi na lang sinasabi, okay lang yan, may kumpisalan naman, may habag naman ng Diyos, may awa naman ng Diyos. Alam niyo, ang tawag doon? Spiritual mediocrity.
Hindi kayo nagsusumikap baguhin ang sarili. Laging sinasabi na lang, okay na to. Mediocrity ang tawag dyan. Kung walang pagsusumikap na baguhin ang sarili, kaya kong sabihin at itiyak sa inyo, uulit-ulitin nyo lang din ang parehong kasalanan. Kaya makikita natin sa Ebanghelyo, mahalaga ang pag-amin. Mahalaga ang pagdagok sa dibdib. Kaya kung papansin niyo kahit sa banal na misa, ano ba ang panimulang bahagi ng banal na misa? Pag-amin ng kasalanan. Inaamin ko sa Panginoong Diyos na ako'y nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. At habang sinasabi yun, dinadagukan ang dibdib. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Mahalaga ang pag-amin at pagdagok. Bakit? Dahil sa pag-amin, doon mo lang maipapakita na kaya mo nang palayain ang sarili mo sa pagkakasala. Kaya nga sa dulo ng Ebanghelyo, sabi ni Jesus sa babaeng yun, nakita mo, ni isa walang bumato sa iyo. Ganon din, hindi kita parurusahan, humayo ka at huwag nang magkasala. Laging may responsibilidad ang pagtanggap sa pagpapatawad ng Diyos. Hindi sapat na natanggap mo lang ang awa at habag ng Diyos dahil kailangan mong humayo, kailangan mong tumindig, kailangan mong kumilos at magbago. Kaya nga kahit sa sakramento ng kumpisal, sa dulo sasabihin ng pari, go forth and sin no more. Humayo ka at huwag nang magkasala muli. Huwag nang ulitin muli. Kaya merong tatlong tagpo at bahagi sa Ebanghelyo. Pag-amin, pagpapatawad, at paghahayo. Aminin, harapin ang pagkakamali, huwag nang takbuhan. Tanggapin ang pagpapatawad ng Diyos ng bukas loob at bukas palad. Humayo ka, tumindig ka, talikuran na ang kasalanan at huwag nang ulitin muli.
Dahil sa pamamagitan lamang ng tatlong bagay na yan, totoo natin mapapalaya ang sarili natin sa mga paulit-ulit na kasalanan. Gusto mong magbago? Gusto mong panibaguhin ang puso mo? Gusto mong magpakatino? Gusto mong maging banal? Yes, simulan mo rin ngayong araw na ito. Huwag nang ipagpabukas, huwag nang ipagpamaya. Dahil sa araw na ito, inaanyayahan ka ni Jesus Nazareno. Naghihintay sa iyo si Jesus Nazareno na baguhin ang sarili, aminin ang kasalanan, at tanggapin ang kanyang pagpapatawad. Magsitayo ang lahat at ipahayag natin ang ating pananampalataya.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon
magmumulang paririto at huhukom sa
sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Minamahal ko mga kapatid, habang palapit na ang mga mahal na araw, humiling kami, humihiling kami sa iyo, Ama, na panatilihin mo ang iyong pagkahabag sa amin upang tuluyan kaming makasapit sa pagkabagong buhay na aming hinahangad at maging marapat na tumanggap ng biyaya ng muling pagkabuhay ng iyong anak. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon,
Dinggin mo ang aming panalangin.
Maipahayag nawa ng mga namumuno sa simbahan ang mabuting balita ng may tapang sa gitna ng realidad ng pagkamuhi, pagsisinungaling at pag-uusig.
Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Maisulong nawa ng mga namumuno sa pamayanan ang katarungan para sa mahihirap at pagtatanggol sa dignidad ng bawat mamamayan. Manalangin tayo.
Panginoon,
Dinggin mo ang aming panalangin.
Akayin nawa ng mga tatayong saksi at mga katekista ang mga bibinyagan tungo sa landas ni Kristo. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, matulungan nawa ang bawat binyagan na lumikha ng komunidad kung saan naghahari ang awa, pagkakasundo at pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tanggapin nawa ng Panginoon sa buhay na walang hanggan ang mga kapatid nating yumao upang ang karangalan nila ay maging ganap. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan, gayon din ang mga intensyon na inialay sa ating misa sa araw na ito, at isama rin natin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ama, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, iligtas mo kami sa kamatayan at pagkalooban mo kami ng bagong buhay na siyang pinagtagumpayan niya sa krus, siyang nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Magsiupo muna
May mga basbas at blessing na yun, sir.